Hindi komo pinatay ka o nagpakamatay ka, ay mawawala na ang ating mga kasalanan. Ay free na tayo sa ating mga kasalanan pagkamatay natin. Hindi po. May listahan po araw-araw ang Diyos sa ating mga ginagawa, sa ating mga gawa. Maging ito'y mabuti man o masama. Uh, huwag po tayong magpapakasama lubha. Katunayan, may mga taong nagpapakasamang lubha. Gaya po ng mga adik, bata pa lang adik na. Gaya po ng mga babae na dalawa-dalawa ang karelasyon, sinasabay-sabay. Yun po ay pagpapakasamang lubha na yun. May mga binibitay po ang gobyerno dahil sa mga ginagawang kasamaan na ng mga tao, lubhang pagpapakasama na. Pero ito'y panganib na po sa ating mga sarili. Panganib po ng mga tao. Hindi lamang panganib sa mga tao o sa ating mga sarili, kundi panganib ito sa harapan ng Diyos. Kasi maniwala ng tao na may parusa pa. Para bagang wala, walang parusa. Eh, kaya ang mga tao nagpapakasamang lubha na pagkatapos mamatay ay free na daw. Hindi po totoo yun. Niloloko po tayo ng mga tagapagturong bulag na yun. Hindi po, mapapahamak po tayo. Mayroon pong parusang darating ang Ama. Ang daya po, ang daya po ng kasalanan ay tumitigas yun. Yan po yung kasalanan na yun. Ang kabayaran po nun ay kamatayan. Kamatayan sa apoy. At yun po yung magdadala sa atin yung ating mga gawang masama sa pintuan ng impyerno sa apoy. Yan po yung sinasabi ng Biblia na dagat-dagatang apoy. Yun po yun ang ikalawang kamatayan ng tao. Parusa po yun kay Satanas at sa mga tao na susunod kay Satanas. Sabi po kasi ng Diyos, kung ang kahalayan ay maipaglihi, ay namumunga po yun ng kasalanan. At ang kasalanan po, mga karels, kapag malaki na, ay namumunga po yun ng ikalawang kamatayan. Ayun po, ang kasalanan po na ating mga ginagawa na hindi tayo nagsisisi habang may buhay pa tayo, yun po ang magdadala sa atin sa ikalawang kamatayan. Nakarecord po ang ating mga ginagawa, maging ang ating mga pagsasalita, hahatulan tayo. Ayan po. Sabi po kasi ng Diyos, huwag kang magpapakasamang lubha. Bakit ka mamamatay bago dumating ang iyong takda?